Kayo dyan hanggat walang pasya ang pamahalaang lungsod ng Maynila.
Ay, salamat po.
Hindi congressman.
Salamat po, Mayor.
Bakit? Property yan ng Maynila.
Opo.
Hindi yan property ng Kongreso.
Pero Yorme, ang
Ayan sinasabi ko, kaya nagkakagulo gobyerno. Ang hilig-hilig makialam ng congressman. Ayan, tignan ninyo, property namin yan eh. Eh, ginagamit ng taong bayan yan.
Along Delgado Street, Barangay Tomas Bukas.
Si Yorme.
98 Injure
Mayor.
I love you. Lapit na.
Ay, ano yun?
Monitor ko, kaya nga bumaba na ako ng medyo lang para mamonitor ko mga hindi natin dumaan natin sa akin. Ako, ang sige, palagi tayo.
Para may establish na sa
Yorme! Nay, ando na, Nay. Okay na.
Opisina namin.
Ah, okay na. Yorme, ripin mo kami!
Sige, ingat kayo.
Dati ako na lang nasa una.
Lalakas yung senior natin, nakain mo issue.
Kakainin mo. So, wala namang gamit. Ano yan? Ano ba?
Morning. Morning. Natolda ko pa to ah. Akin pa to ah.
Kasi hindi naman ginagamit yung barangay hall. Kunwari lang barangay hall. Pero sa totoo, tingnan mo, hindi man lang ginagamit eh.
Ginawa lang bodega.
Ginawa lang bodega.
Nako, ito yung barangay hall na nakita ni Yorme ngayon, no? Na hindi naman daw ginagamit, ginawang bodega. Nasilip niya rin.
Si Carlo, Deputy Chief of Staff ko siya ng Congressman.
Lalapit, lalapit. Madulas, madulas.
Titingnan niya kasi.
Madulas. Po kayo.
Hindi yan nakuha. Saan sila kumuha ng clearance certificate?
Dili, akin na. Akin na. Dili, akin na. Ito ko, katabi ako. Doon ka tabi.
Picture,
Akin na, akin na.
Thank you po. Ingat kayo. Tanong ko muna. Sino maggigiba ng building? Joel Chua, na walang permit sa amin. Yun ang sinasabi ko. Ngayon, sinabi kayo nagigiba inyong senior citizen office na pag-aari rin ng Maynila.
So, kami po ay NGO, actually mga senior po, may livelihood po kami dyan.
Sino nagpapaalis eh?
Yung CRB,
Kamusta kayo? Ha? Kayo ba ang ano nito? Oo. Oh. Gigiba na ito bodega. Eh, hindi naman nagagamit na barangay. Kasi nagiging bodega lang. Pag tinignan ninyo yung itsura. Barangay hall nyo ba yun? Asan ang barangay hall? Tingnan nyo. Hindi nga, nakita nyo ba barangay hall? Ano? Bakit kayo aalisin dito? Sino po may sabi? Gobyerno ba yung kontraktor? Pala eh. Sino ang gobyerno? Hindi ako. Maynila. Oh, katulad ng sinasabi nila. Unang-una, walang permiso sa amin ito. Oh, sabihin nyo kay Congressman Chua. Oh. Asan ang permiso nito? Unang-una, property ng Maynila yan. Nasaan yung property namin? Yung mga bakal. Ang laki-laki niyan eh. Maginhawa yan na nagagamit ng tao rito. Lahat. Ginamit ko pa yan ng pandemic eh. Diyan ko nilagay yung mga pulubi sa kalye.
Yes.
Sa buong buwan ng pandemic.
Kami, Yorme, dyan po kami tinulungan. Diyan po kami nag-ano.
Pero tinanggalan po kasi ng kuryente yung dito. Kaya po
Sino na naman nagtanggal ng building?
natanggalan pa lang daw kaya nalipat sa
Si Randy.
Randy!
Nag-ano na po kami, Mayor, doon sa baba, nagamit ng daycare.
Di ba yung napagawa pong daycare, kaya madumi po.
Nakapaalam tanggalin na.
Randy. Ito, diretsahan. May permit sa ito, wala? Wala po. Oh. Bakit nyo tatanggalin yung kuryente ng daycare? Huwag nyo tatanggalin yung kuryente ng daycare.
Pati kami.
At kayo, manatili kayo dyan hanggat walang pasya ang pamahalaang lungsod ng Maynila.
Pati kami rin po. Ay, salamat po.
Hindi congressman.
Pero ano?
Bakit?
Po, Mayor.
Property yan ng Maynila.
Opo.
Hindi yan property ng Kongreso.
Pero Yorme, ang sabi po sa amin, papatayan na kami ng kuryente.
Eh, hindi po, Nay.
So, we have to vacate.
Ito ang city electrician.
Sige po, salamat.
Hindi pwedeng sabi-sabi lang. Katulad yung sinasabi ni chairman.
Opo.
Huwag kayong umalis doon hanggat hindi sinasabi ng pamahalaang lungsod ng Maynila.
Kasi may daycare din sila dyan. Thank you, Yorme.
Kasi property yan ng lungsod ng Maynila, hindi ng Congressman Chua.
Opo.
Ha? Ayan sinasabi ko, kaya nagkakagulo gobyerno. Ang hilig-hilig makialam ng congressman. Ayan, kita ninyo, property namin yan eh. Eh, ginagamit ng taong bayan yan.
Tsaka ang laki po ng tulong namin mga NGO.
I know. Maginhawa nang nagagamit ng tao yan dati pa eh.
Salamat. At marami po kami talaga natutulungan. Ilang years na po kaming nandiyan.
I will investigate this. But for the meantime, manatili kayo sa daycare ninyo. Sabihan ninyo na yung mga magulang.
So, with office namin, katabi ng pulis. Opo.
Wala pong kailangan. Ulitin ko po.
Nay, bali ano po yan dyan dati?
Tanging makapagpapaalis sa inyo dyan,
Oh?
Ano po yan dyan dati?
pamahalaan.
Yan po yung Rizal Covered Court.
Ganun lang po kasi, Chairman.
Covered court po yan.
Wala nang iba. No, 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 no. We have to clear it. Kasi bodega na po yan. Tingnan niyo po. Ikaw, Chairman. I mean, may edad naman na kayo. Barangay Hall, hindi. See? Ayan sasabi ko. Oh. Ano na? Eh, kaya lang kasi, kailangan namin clear kasi tatayuan ko kayo ng malaking library.
Wow!
May library kayo, ayan.
Yun yung kadikit, library.
Bulok-bulok na kasi yun. Kaya gusto ko maging library siya ulit. Oh, pero mas malaking library. Okay?
Diyan po kami sa harapan.
Hindi, bumalik kayo doon sa daycare.
Katabi ng pulis. Ito po ang daanan.
Saka huwag kayo nagpapaniwala kung kani-kanino. Ang kailangan kausap ninyo, pamahalaang lungsod ng Maynila.
Sa ngayon meron. Pero we were given a week.
Biglang papasok ang kontraktor. Hanapan nyo, chairman ka eh. Hanapan mo ng permit sa City Hall.
Hanapan nyo ng building permit.
Kasi ang ano po, ang PRD ang ano yun.
Oh, may clearance ka ba?
Wala po, wala namang abiso.
Oh.
Wala po. Hindi po nag-abiso. Tanggalan daw kami ng tubig.
Unang-una, pwede namin silang kasuhan ng theft. Bakit? Yung building dyan, yung bakal, property ng Maynila yun.
Mga tinanggal.
O ano ngayon, nasaan ngayon yun? Oh, sino nagpakilo? Ayun. Yan dapat ang iniimbestigahan ni Chua. Hindi, kaya sinasabi ko eh. Oh, abusado kasi silang lahat.
Picture nga. Picture, picture nga lang tayo.
Para silang siga ng pamahalaan. Giba dito, giba doon. Hindi nyo nga alam.
Ba, ayaw ko man.
Kaya nagkakagulo ang pamahalaan. Hindi pa pwedeng ganun. May gobyerno na sa Maynila. Para kanino? Sa mga taga Maynila. Katulad yan, kung di ako nadaan ngayon, malamang wala na kayong daycare center. Tama ba? O, saan nyo ilalagay mga bata? O, pero may poder at may-ari, gobyerno ng tapos ang nagpapalis sa inyo, congressman at saka kontraktor.
Maynila.
Eh para pa nagkagobyerno pa kayo. Pag pinalis namin kayo, may dahilan. Tama, may kakailangan. Katulad yan, sinasabi ko sa inyo, oh, hindi naman nagagamit, aalisin. Sino nagsabi? Pamahalaan ng lungsod. Ino-notify ka, chairman, for purposes of due process. Bibigyan ka ng ilang araw. Then makagaya kayo, pero yun nandito, sa inyo pa rin. Hanggat nandiyan. Kasi meron pa ako sa San Lazaro Residence para sa inyo eh.
Opo, Yorme.
Oh,
Yun nga po hinintay namin, taga Jackson Village.
Oh. Eh, meron pa ako dyan. Eh, buti nga hindi na ipamigay yan, kundi malamang puro staff ng congressman na naman yan.
Opo, wala kami.
Oh. Saan ka nakakita? Pati bechot ng congressman nakatira sa ano. Oh, Nay.
Eh dito nga daw, magkakaroon ng ano eh.
Nay.
Opisina ng Congress.
Oh. Ha?
Hindi nga, sinasabi nga ni Yorme, property ng Manila yun.
Hindi siya pwede magkakaopisina dyan kasi property ng Maynila yan. Halimbawa, ginawa nila yan sa ano, sa Jose Reyes. Oh, good. May national government property. Saglit lang ay. Saglit lang. Kailangan ko papanatagin ang kalooban nila para alam nila yung mangyayari.
Sige po.
Halimbawa, ginawa nila sa San Lazaro Hospital, sa ano, sa Jose Reyes. Okay yon, property nila yun. Pero hindi na pwede gawin dito na walang permiso ng gobyerno ng Maynila.
Naiintindihan na po namin ngayon.
Yan.
Kasi sabi ko nito, hindi naman lahat nakakapagsalita ako.
May gobyerno na ngayon. Oh.
Sasalita ito, magsasalita.
Yan ang dahilan ko kung bakit ako mismo bumababa sa kalsada para makakausap
Kailangan na. Kaya nagpapasalamat
Kaya inabangan nga namin kayo.
ang mga tao.
inabangan namin kayo para kasi iniisip na nga namin kung paano namin kayo makakaharap para
Sinabi papunta kayo eh.
Don't worry.
kami lang.
Oh, solve na problema mo. Okay?
Thank you, Yorme.
Manatila na kayo doon.
Tapos, sir, Sa totoo lang, kami mga NGO,
Tama naman.
May livelihood project kami.
ilang taon na kami
Nandiyan dyan.
Opo.
na wala kaming sinesweldo pero tumutulong
13 years na.
Tumutulong.
kami.
Wala na kami.
Ngayon, tapos palalayasin pa kayo ng wala man lang.
Yun ang masakit.
Ayuda.
Yung hindi ayuda eh, hindi ayuda. It's more on saan kami? Anong,
Yun na nga.
Alis ba siya? Alis ba kayo?
Sa totoo lang, Mayor, wala na akong luha.
Tama yun, Mayor. Ano po kami? NGO.
Ang lindol na lahat eh, sama ko ng loob.
oh.
Tumanda kami na dyan halos.
Yung mga gamit namin talagang
Nagkaapo na kami sa tuhod. Tapos bigla kami, hilong-talino kami kung saan kami pupunta.
Kaya next time, mag-iingat tayo sa pagboto ng mga leader.
Eh,
Yan talagang, hindi, walang ano, kaya talagang iingatan natin kasi
alam na namin yung talagang on top kung sino ang karapat-dapat.
no, nagiging mga abusado kasi. Kaya ayaw nila sa akin dahil hindi na nila magawa yung pang-aabuso nila. Katulad niyan, bigla ka na lang papaalisin, papatayan ka ng kuryente. Kadistrito, tatanggalan mo ng eskwela mo.
Oo.
Hindi man lang kayo abisuhan, hindi man lang kayo sabihan saan kami lulugar. Yun yung sinasabi ko. Ako, straightforward. Pag hihingin ko, hihingin ko sa inyo. Oh, diskarda na kayo ha. Maggayak na tayo sa ibang lugar. Sasabihin mo. Kasi wala namang ikasasama ang tao ng loob kung nasasabi mo sa kanila ahead of time.
Kaya nga po eh, para kami squatter na doon, papatay na kayo kung saan, bahala kayo kung saan kayo.
Kung saan, saan.
Eh siga eh.
Ganun eh.
Quadcom eh, di ba?
Hindi.
Yorme, wag na lang po.
Hindi naman tama.
Regarding San Lazaro Residence, yung mga application niyo doon, wala na po lahat.
Bakit?
Panibago na po.
Hindi.
Yung panahon po ni Mayor, sabi po wala na.
Back to 0-0 daw.
Kasi ang balak nila dyan, ipamigay sa mga leader nila.
Opo, eh hindi, wala na. Kami na po ngayon.
Eh, hindi. Kung ano yung... Nanay, makinig ka sa akin.
Opo, sige po.
Yung dokumento nyo, itinapon ha, sa isang kwarto sa San Sebastian Residence. Natagpuan na namin eh. Ngayon, iniimbestigahan at marami na ang sumuko dahil alam nila makakasuhan sila doon sa mga awardee kasi they violated the housing, the in-city vertical housing. At pag makikita mo, ang mga pangalan, care of congressman, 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 ng District 2, ng District 3, ng iba-ibang district.
Sino po huli pag huli?
Yan po ay para sa pamilya na walang tahanan at lupain, nangungupahan. Yun ang purpose. O maaaring pag-stop nila, okay naman. Pero kung qualified, that's another story.
Kailangan po kami mag-apply, Mayor.
Hindi po. Kung yung application nyo nandoon na, oh, iraraffle po yun. Iraraffle. Oh, ang raffle po, naalala niyo yung ginawa ko dati, nilagay ko sa Tambiolo.
Opo. Mas maganda yung fair po.
Oh, kasi hahayaan ko na ang Diyos na kung kanino mapupunta.
Opo. Kung sino po talaga mag... Opo, fair po talaga yun.
Naka-live, naka-raffle, di ba?
Opo, opo.
Nasa Tambiolo.
Opo.
Yun yung proseso mo.
Thank you po, Mayor.
Oh, eh basta I will do my best. In fact, para makita ninyo ang katotohanan ng pamahalaang ito, magtatayo pa ako ng isang tower sa Binondominium.
Thank you, Mayor. Thank you so much.
O, kasi yung isang squatter na naman doon, o, sila naman ang gusto kong ilipat. O, naghahanap, pera lang ang problema ko, pangarap marami ako.
Yorme, Yorme, kami po, Yorme, isa na lang po.
Para sa amin, pangarap.
Kami pong nakatira kasi dyan sa
Pangarap para sa mahihirap.
Sa Jacksonville.
Jackson, yung nasunugan.
Sa Jokson.
Mag-stay pa rin po ba kami sa mga bata?
Wala pa naman nagpapaalis sa inyo, eh, di ba?
Kaya nga.
Wala naman nagpapaalis sa inyo.
Kasi nga po, Yorme.
Pero halimbawa, naging awardee kayo, anong gagawin nyo sa squatter niyong bahay?
Iwanan po yun. Ililipat na lang po sa anak. May mga anak pa po kami.
Patay, o di squatter pa rin.
<laughs>
Yun ang maling
Another unit.
Hindi,
Another unit.
mindset.
kung maayos naman po, okay lang po kung alis kami kasi matagal na rin po namin pinakinabangan yung lupa niyan.
Tinuturukan pala ako ng puwet sa ng injection sa webpack sa San Lazaro kapag nandiyan na kayo.
Oo. Opo. Opo, opo, opo.
O, kasing edad nyo dyan yung ano, yung fire department, yung bumbero.
Opo, totoo po yan, Yorme. Pero kung gano'n naman po yung okay lang po
Okay.
Mayor, thank you.
sa papapaganda na.
Sana po, pag halimbawa, talagang kami ay mapapaalis dyan.
Hindi na nga tayo aalis eh.
Bibigyan kita ng lugar. Tama.
Opo.
Pero for the meantime, hindi kayo mapapalis. Ha?
Thank you, Mayor.
Huwag niyo putulan ng kuryente, ha?
Okay, thank you. Thank you po.
Hindi niyo paputulan
Thank you.
Salamat po ng marami.
ng kuryente. Sabihin mo sa mga magulang, chairman, ha?
May
O, manatili kayo, mag-aral ang mga bata. Pumanatag kayo, nakausap niyo na ang pamahalaang lungsod ng Maynila. Okay?
Thank you, Yorme.
Okay na tayo.
Yorme.
God bless po. Thank you po.
Yun.
Yorme.
Maliwanag pa sa sikat ng araw, guys. Ayan, si Yorme.
Ayan na.
Nakapagpa-picture na ako. Naku, si Waling, oh.
Kala ko kasama ni Yorme si
Si Waling, oh. Papapirma ka ng ano.
Kuya!
Eh, umalis na. Daw doon na kayo dyan.
Iabot mo lang yung cellphone.
Hindi ka na. Hindi ka na.
Vloggers na po.
Chairman, Chairman, Chairman.
Para, awat, dyan na muna kayo.
Ay, dito muna kayo. Diyan lang, diyan lang.
3 meters distance. 3 meters distance. 3 meters distance. 3 meters distance.
Ito po yung sinasabi ng ating Yorme.
Lahat to, kumpiskahin nyo. Walang permiso yan, proper clearance. Penalize nyo lahat yung mga gamit nila dito. Ano, hindi na ako matutulog? Wala na talagang gobyerno, kanya-kanya na lang. Tangina mga congressman yan.
Grabe, no? Ang ginawa nila sa ano. Ayan, si Yorme, medyo uminit na po yung ulo dahil nga sa ginawa nila dito. Ito po yun, oh, mga kababayan. Ito po. Oh. Ito po yung kinakagalit ng ating Yorme. Ayan, itong project na po yung ginawa nila dito. Ito po yun.